Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update na lang tayo bali today. So ngayon dito guys tayo sa kwarto sa baba. So pinatapos na natin kanina kay Utoy papinturahan are itong ating ceiling. So last coating na yan mga master, so semi-gloss. So okay na po ito, tapos na. Yan mga master. Then dito naman tayo sa labas. Ayan. So bali nagpa-order na tayo kanina ng materyales, yung graba natin tsaka semento, tapos yung bakal na gagamitin natin dito sa flooring. So ito na guys yung next natin. Ayan. So ito na yung pa-flooringan natin. So bali kanina isa sinako muna natin lahat yung graba tsaka buhangin kasi bawal kasi ditong yung material sa pag nasa labas. So kapag nakita ng guard, so may penalty tayo. So kailangan na ipasok lahat sa ating compound yung ating mga materyales. Ayan. So ito mga master, bali na isako na natin lahat. Then dito, so starting si Foreman kanina ng pagpo-flooring kanina. Ayan. And then nilagyan na niya ng rito, mold yung ating semento. So gumamit na lang tayo ng pattern dito mga master. Ayan, para maghugis ng ganyan. Ayan. <clears throat> So okay na mga master, so maganda na. Bale bukas yun na lang. So magsisiruho na lang yata. So kulang kasi. Ayan. Then sa loob mga master, bali continuation lang tayo. So hapon na tayo nag-tiles. So ito naman yung ating tiles natin. So yan. Sa part ng papuntang kitchen natin. So nakapagkabit naman tayo ng apat. 1, 2, 3, 4. So bali guys, iwanan na muna natin itong mga siroho. So bukas, isa papasok na tayo rito sa kwarto. Since natapos na naman na pinturahan na rin ceiling natin, so dito na po tayo. Dire-diretso na tayo mga master. Yan, so papasok na tayo ng kwarto. Okay, so yun lang muna. Bali na-update ko lang kayo today. So salamat po.